Good morning, good morning mga kaabyan. Kamusta po kayong lahat? And for today's video, nandito po tayo ngayon mga idol sa Barangay Parian, Calamba, Laguna, na kung saan dito po natin matatagpuan ang isa sa mga branch ng Salveo Well, na kung saan dito po natin mabibili ang isa sa mga popular sa ngayon na food supplement mga idol, ang S B G or Salveo Barley Grass. Ito po ay one hundred percent pure barley grass mga idol. Kaya sa mga nais pong mag-avail or sumubok bumili ng Salveo Barley Grass, dito lamang po yan matatagpuan sa harapan po ng O A Building sa may Barangay Parian. Malapit lang to mga idol sa dating S S S. Sa National Highway lamang po ito mga idol, kaya ma-, mabilis nyo lang po ito makita. And finally, nakita din kami ng aking idol na Ivana. I miss you, idol. Ang ganda talaga ni idol, oh.
Two thousand years later.
Ito na mga lods yung ating nabili na Salveo Barley Grass or S B G. Titimpla na po tayo para matikman po natin kung ano po yung lasa nito. Apat na scoop lang muna mga lods yung ating timplahin kasi kakaumpisa lang po natin. Kasi nakalagay po dito apat hanggang sampung scoop bawat timpla. Kaya apat lang po muna mga lods. Grabe mga lods, green na green oh. Apat na scoop lang yan. Amoy na amoy ko yung amoy ng damo. one hundred percent pure barley grass to mga idol. Ano kayang lasa nito? Mmm, grabe, ang sarap mga lods.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make